Guys, nagdilig ako dito kanina pero hindi ko nadala yung phone ko kaya bumalik ako. Kasi nakita ko yung mga bulaklak niya. Sobrang dami na guys, oh. Oh. Napakasarap sa mata. Oh, ang ganda. <laughs> Hindi lang ano yung dahon kasi hindi ko nadiligan kahapon. Kaya yan, medyo ano, pero kadidilig ko lang. Babalik din naman yon. Tingnan nyo guys. O, di ba? Para ka na lang nasa garden. <laughs> Ang ganda talaga niya. <laughs> Sobrang tuwa ko talaga. Sobrang tuwa ko talaga pagka ganito yung bulaklak. Yung talagang dami. Balak ko sanang putulan guys. Kaya lang parang nanghihinayang naman ako dito sa bulaklak niya. Okay, ang gagawin ko dito kasi gusto ko ayusin yung shape niya. Kaya lang sobrang ganda oh, sayang. Sayang pag pinutol, di ba guys? Ano kaya ang gagawin ko dito? Gusto ko i-cut. Cut ko yung mga stems na nakakalat. Sa bagay pag nag-ano no, tutubo, magbubulaklak naman ng ano yon. Ayan guys, oh, tingnan nyo, ang ganda-ganda niya. Okay, yan lang guys. Update naman sa aking bougainvillea. Thank you so much. Bye-bye!